So yo, what's up mga paragmanok? Good afternoon. So ngayong hapon, pipili na tayo ng ating gagamiting broodcock. So kung naaalala nyo yung last video na na-upload ko, so di ba sabi ko na magbi-breed tayo tapos yung mga magiging anak ng i-breed natin, pamimigay lang natin yon para sa inyo yon. So pipili tayo ngayon ng broodcock na gagamitin para maipares sa mapipili din nating broodhen. So nandito yung mga kasama ko, nandito si Boss Rito at syempre si Koreano. So yan oh.
Koreano, Filipino.
Yan. Bata pa, mahilig na mag-alaga ng manok. So yun mga paragmanok. So first, so ito mga paragmanok. So yung bloodline nito is Melsim Hatch. So yan. 3 times winner na to mga paragmanok. Yan. So hawakan mo, Boss Rito, para makita nila. Yan. Okay. So pakita natin. So yan. Melsim's Hatch. So 3 times winner. Ayan. So, para makita nyo mga paragmanok. Ayan. So ito yung una nating broodcock. Yan. So yan, okay na yan. So pakita natin yung ibang broodcock dito sa manukan. So ito. Ito Boss Rito. Yan. Wait lang. Yan. So isa din to sa mga ginagamit ko dito na broodcock. So yan. Medyo naglulugo na siya mga paragmanok. So yan. So nanalo na to ng isang beses. Yan. So comment na lang kayo kung ano yung gusto nyong bloodline na gagamitin natin para sa mapipili din nating inahin. Ayan. Ayan. Yung problema lang dito is naglulugo na. So yan. Melsim's Black. Okay? So punta naman tayo sa next na broodcock ko dito. Okay. So ito. So Kanawayon. Kanawayon Hatch. Yan.
Ay, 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 munti ka na. Medyo matapang tong ano na to, manok na to. Yan. Yan, Kanawayon Hatch. So hindi pa to nananalo, hindi ko pa nailalaban at wala pa akong plano. So for breeding purpose lang to mga paragmanok na ginagamit ko. For breeding purposes lang to. Yan. So medyo maputik lang yung kanyang paa. Ayan. Yan yung ating pangtatlong broodcock. Okay. Okay. So yan. So ipapakita pa natin yung pang-apat na broodcock ko dito. So actually mga paragmanok, madami yung ginagamit kong broodcock dito kasi madami yung gusto kong kulay ng manok. So yun. So isa na din to na white jacket. Yan. Medyo ano siya, man-hater. So boss Rito, kaya mo bang hawakan yan?
Kaya yan.
Yan, pakita natin. So yan. Yan si yan. Medyo nanalaban. Hoy, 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 hoy. Ay, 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 ay. Yan. Bloodline nito mga paragmanok is white jacket. So yan. So isa din to sa mga broodcock ko dito. Hindi pa to nananalo. Pero quality. Quality tong manok na to. White jacket. Yan. White jacket. Oops. Yan. 3 years old na yan. Oy, ay, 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 munti ka na. Okay. So, next na broodcock ko dito mga paragmanok is itong White Hatch Muff. Yan. Yan. So, medyo lugo na siya. So, yan. White Hatch Muff. Actually mga paragmanok, cross na to sa White Claret. Yan. Okay, pakihawak, boss Rito. Yan. Yan, pakita natin boss Rito. Yan. White Hatch Muff. Yan. May blood, may dugo na siya ng ano, White Claret. Yan.
Pero yung kanyang paa, kulay green. Green legs. So yan. Nanalo na to ng isang beses. So yan, yung problema lang sa kanya is wala nang buntot to. Nag-ano na.
Lugon na, naglugon.
O, naglugo na. So yan. Okay. Bali pang ilan na to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bali pang lima na, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, lima na yung naipapakita natin. So yan. Gilmore Hatch. Yan. 2 times winner. Gilmore Hatch. Okay, Boss Rito. Pakihawak, Boss Rito. Ayan. Okay. So, dito kasi. So, yan. 5 years old na to mga paragmanok. Proven and tested na yung mga anak nito. Tingnan niyo yung mata, oh. Tingnan niyo yung mata. Grabe yung mata, oh. Yan. 2 times winner, Gilmore Hatch. So, yan yung pang-anim na broodcock dito sa Manukan. Okay? Yan. So, pakihawak mo sa rito. Yan. 2 times winner. Pumpkin sweater. So, yan. Yan. So, ito yung pang 7 na broodcock dito sa Manukan. So, yan. Yan lang yung pagpipilian nating broodcock. So, okay. So, yun na nga mga paragmanok. Pipili tayo ng tatlo sa mga naipakita nating broodcock. So, kung sino doon yung pinakamadaming comment na kulay, oh, for example, yung napili nyo doon, yung gusto nyo, halimbawa, Gilmore Hatch.
Comment lang kayo ng
Comment lang kayo ng Gilmore Hatch. Kung gusto nyo ng Kanawayon Hatch, comment kayo ng Kanawayon Hatch. Kung gusto nyo yung white jacket, comment lang kayo ng white jacket. Basta, pipili tayo ng tatlo. Kung madami yung nag-comment ng kulay ng broodcock, so yun yung mga pipiliin natin para i-breed natin. At syempre sa next video natin, pipili din tayo ng mga inahin na ipapares natin para sa ating mga broodcock na napili. So yun lang mga paragmanok, I hope na nagustuhan nyo yung video. At syempre, shoutout nga pala kay Boss Rito at syempre kay Koreano. So nandito si Koreano. Yan. Shoutout sa'yo, Koreano. So mabuhay ka dahil mahilig ka mag-alaga ng manok. So yun lang mga paragmanok. Maraming salamat po and God bless!